Kasi ngayon, ang sinasabi, napakalaking tulong, napakalaking bagay yung pagpababa sa taripa sa imported rice, kaya, oh, kaya bumaba ang inflation. Anong reaksyon nyo doon?
Well, kung panandalian, maaari nakatulong ng kaunti yung pagbaba, yung pag, um, baba ng taripa, pero may dalawang punto dyan eh. Una, mukhang hindi naman ganun kalakihan ang pagbaba ng ang epekto ng taripa. Kasi nga, forty-four pesos in September twenty twenty-three ang bigas, mahigit fifty pesos ngayon ang presyo ng bigas. So, hindi ganun kalakihan ang epekto niya kasi tumaas pa rin actually yung presyo ng bigas. Kasi ikalawang punto, para talaga mapamura yung presyo ng bigas, hindi pwede umasa doon sa imported na pagkain eh. Kasi ultimately, kung nga bumago yung presyo halimbawa ng foreign exchange natin, kung tumaas o bumaba, hindi pwede nakasalalay doon.
Mm, okay, oo.
Ang fundamental na tanungin sa nakaraang taon, anong ginastos ng pamahalaan para maging mas mura yung domestically produced na bigas?
Mm.
Anong suporta sa ating magsasaka? Pero yun nga, sa amin, yung pinagmamalaki na ang laki din ng budget na nilaktaw sa panahon ni Pangulong Marcos, hindi naramdaman sa presyo ng bigas. Magtatanong ka nga, sa kaya napupunta yan? Tapos kung titignan pa yung nakasalang na twenty twenty-five budget, lalo pang binawasan ang, um, suporta sa agrikultura. So kung sa nakaraan, <laughs> hindi nababa ang presyo ng bigas, kung lalong bababain pa yung budget para sa agrikultura, lalong hindi siya bababa sa mga darating na panahon. At sa amin, yun ang hindi namin maintindihan, hindi binibigyan ng pansin yung sapat na pansin, yung pagpapalakas ng domestic production. At umaasa pa tayo dun sa pang-external na sources.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.